Gandang gabi mga kaguro! Eto na po, naggisa tayo ng sibuyas, kamatis, pati bawang po. Dahil magluto po tayo ng tinola mga kaguro dahil po ano, may sakit yung ating anak. Nilagnat po yung ating anak, mga, yung anak ko po mga kaguro. I mean, uh, kahapon pa po, eh, medyo mataas po yung kanyang lagnat kaya kailangan po ay higop po siya ng sabaw para papawisan po at meron siyang uh, resistensya po sa katawan. So sana po Lord, ano na po yung lagnat ng anak ko. So ito po mga kaguro, nagluto tayo, magluto tayo mga kaguro ng tinola. Tinolang manok para makahigop ng sabaw yung ating anak, yung aking anak po mga kaguro. So lagay ko na po yung luya. So alam ko po mga kaguro na very common na po ito sa inyo, itong tinolang manok. Pero uh, naniniwala po ako mga kaguro na kahit ito lang po yung aking vlog, kahit naway panonoorin niyo pa po ito mga kaguro. Panoorin niyo po nawa mga kaguro. Sana hindi kayo magsawa sa aking vlog kahit po hindi po ako lagi-lagi nakapag-upload. Lalo na po ngayon mga kaguro na inasikaso natin yung, yung aking anak na may sakit. Nalamigan po kasi siya mga kaguro dahil ano, pumunta ng isang lugar sa isang ospital po mga kaguro kasama yung kanyang girlfriend. Medyo nalamigan po siya. Eh yun, pagkadating po nung ano, nilagnat na po. So ayan po. So lagay na po natin yung ating manok. Sandlit lang po, kukunin ko lang po yung ating manok. Yung ating manok ay binabad ko na po sa patis kaunti. Kaunting patis po mga kaguro. So ito na po yung ating manok mga kaguro. Nakababad po ito sa patis. So kunin lang po. Kamayin po natin mga kaguro. Pero itong maghugas na po tayo ng kamay. So lagay na po natin dito. Hindi po natin isasama mga kaguro yung patis na binabad. Kunin lang po natin itong manok. So ayan na po. So lagay lang po natin dito.
Pasensya na po, medyo nahirapan ako dahil po itong cellphone natin ay meron po siyang case at ano, para po siyang pitaka mga kaguro. Kaya medyo hirap po ako mamawak. Pero pinagsikapan ko pa rin po mga kaguro, kahit ito lamang po yung aking vlog. Naniniwala po ako mga kaguro sa inyo na panoorin niyo po yung aking vlog. Kahit simple lamang po itong aking vlog. At alam ko po na very common po ito mga kaguro. Pero nagsikapan ko pa rin na makapag-vlog ako at makapag-upload mga kaguro. Hindi, kahit hindi po araw-araw. Sana po panoorin niyo pa po yung, uh, panoorin niyo ng tuloy-tuloy po mga kaguro yung aking mga vlog. At bihira lamang po sana po ay kung manonood kayo ng YouTube ay isama niyo na rin po yung aking channel, JunEvaloveVes po o JunEvaloveVes. So ayan po, nagisa na po natin yung manok. So hayaan lang po natin saglit na maano siya sa mantika. Takpan po natin. At maya-maya po ay ilagay na po natin yung ating sayote para igisa, isali natin sa paggisa mga kaguro. Ito na po yung ating papaya. Hindi po pala papaya mga kaguro, sayote po pala yung ating nilagay. Kasanayan ko na po kasi mga kaguro na kapag nagtinola tayo ay meron talagang papaya. Pero ngayon po ay sayote lamang po yung